Tingnan ko kung umaandar yung ano.
Hmm?
Umaandar yung camera. Saan na si Jisa?
Hmm?
May pera si Jisa?
Wala.
Sabi niya, mabainte siya.
Ano yun? Gabi yun. Yung kagabi yun, nagano siya ka ng pera, sandok-sandukan.
Kanino?
Kay Caroling. Gabi. Hindi ko na makuha one hundred eh.
Magkano nakuha mo?
Ano, thirty-five.
thirty-five?
Mm-mm.
Sandok-sandok lang?
Mm-mm. Dalawang sandok.
Tapos ano, si Jisa twenty lang. Sino nakakuha si sandaan?
Si ano, kulay-kulay.
Si Clay one hundred nakuha niya?
Mm-mm.
Bakit naka may piring yung mata niyo?
Mm-mm.
Nagyan.
At si ano, si Janshan. Para sinakuha.
Magkano si Chanchan nakuha?
one hundred.
one hundred?
Mm-mm. Pesos. Bigas akong salo yun, bigas.
Bigas din. Palaro yun ni ano, ni tita mo?
Mm-mm.
Ang bigas sa'yo napunta.
Hindi mabigas. Hinalo sa mga pera.
Ah, kala.
Sa sandukan mo.
Oo. Kala ko yung ano.